Pulubi, buking, nakabili ng sasakyan na nagkakahalaga ng one point five million pesos. Ang pulubi na may mamahaling sasakyan, photo from Facebook. Viral sa social media ang kwento ng isang pulubi na nakabili ng mamahaling sports utility vehicle, S U V, sa Pahang, Malaysia. Nabuking ng Social Welfare Department J K M sa Maran District sa Pahang ang raket ng naturang pulubi sa Sri Jaya Night Market sa isinagawa nilang operation. Base sa report ng The Straits Times, marami nang nagrereklamong residente sa mga nanlilimos doon kaya naman umaksyon na ang mga tauhan ng J K M Maran. Kumalat ang balitang ito sa ilang Malaysian Facebook page kung saan bumida ang forty-five years old na nanlilimos pero nagmamay-ari pala ng S U V na nagkakahalaga ng one point five million pesos. Base sa nabasa naming impormasyon sa social media, P W D ang lalaki na may maiiksing kamay na nakasuksok sa isang paper bag, kung saan niya inilalagay ang kanyang nalilimos. Nakasuot din siya ng gray robe at Muslim skull cap. Nakasaad sa post ng J K M Maran Social Welfare Department sa F B, he was holding a paper bag, soliciting sympathy from passers-by. Both of the man's hands appeared small unlike those of a normal human. Kinausap ng J K M staff ang lalaki pero hindi ito nagsasalita kaya inisip nilang baka pipi at bingi ito. Pero bigla itong nagtop ng hinga ng I D kaya shocked ang mga kumakausap sa kanya. Ayon sa lalaki, naiwan niya ang I D sa sasakyan na muling ikinashock ng taga J K M. But wait, there's more. Mas lalo pa silang nagulat nang bumalandra sa harapan nila ang isang Proton X seventy na may price tag na isandaan at dalawamput tatlong libo't walundaan ta isandaan at dalawamput walong libong Malaysian Ringgit, R M, o P one point four hanggang one point five million pesos. Knows nyo ba kung magkano ang salary ng pulubi? Aabot daw ito ng P limang libo't walundaan bawat araw. Bukod pa ito sa natatanggap niyang P limang libo mula sa Social Welfare Department dahil sa pagiging P W D. Say pa raw ng lalaki, napupunta raw ang malaking bahagi ng kanyang kinikita sa panlilimos sa pagbabayad ng kanyang mamahaling kotse. Ang ending, hindi na muna kinasuhan ng pulubi dahil unang offense pa lang naman daw ngunit binalaan na siyang huwag na huwag ng manlilimos sa mga kalye roon.